Nararamdaman mo ba, Cancer, na may isang malaking bagay na malapit nang mangyari? Hindi mo maipaliwanag, pero sa kaibuturan ng puso mo, alam mong may pagbabagong paparating. Nandoon na ang mga palatandaan, ang biglang lamig ng hangin, ang mga panaginip na parang totoo, at ang mga random na isipang paulit-ulit na bumabalik sa iyong isipan. Hindi ito mga pagkakataon lang, ito ay mga bulong mula sa uniberso. Huwag kang susuko ngayon. Mas malapit ka na sa iyong tagumpay kaysa sa iniisip mo. Kung pinapanood mo ito ngayon, hindi ito aksidente, natagpuan ka ng mensaheng ito dahil may dahilan. Naghihintay ang iyong kapalaran na ipakita ang mahika nito. Cancer, matagal nang mabigat ang laman ng puso mo, ang bigat ng mga alaala, ang kirot ng kawalang katiyakan, at ang tahimik na pag-asang may magbabago rin balang araw. Nanatili kang matatag kahit sa katahimikan, nagtitiwala na hindi ka nakakalimutan ng uniberso. At tama ka, hindi ka nga nito nakalimutan. Bawat paghinto, bawat sandali ng paghihintay, ay bahagi ng banal na paghahanda. Ikaw ay pinamumunuan ng buwan, tagapangalaga ng damdamin at mga nakatagong katotohanan. Kaya't mas malalim kang makaramdam kaysa sa iba. Kapag nagbabago ang enerhiya sa paligid mo, kaluluwa mo ang unang nakakaramdam. At ito ang isa sa mga sandaling iyon kung kailan muling kumikilos ang tadhana. Ang uniberso ay umaayon ng mga landas, nagbubukas ng mga pinto, at nagpapadala ng mga palatandaang malapit ng gantimpalaan ang iyong pagtitiyaga. Huwag kang bibitaw ngayon, Cancer. May makapangyarihang pagbabagong paparating para sa iyo, isang pagbabago na magpapalinaw sa lahat ng hirap na iyong tiniis. Basahin ang enerhiya espiritual na atmosfera. Cancer, nitong mga nakaraang araw, kakaiba ang enerhiya mo, mas banayad, mas tahimik, ngunit kakaibang malalim. Parang alam ng kaluluwa mo na may nagbabago, kahit hindi pa ito kayang maunawaan ng isip mo. Marahil napansin mo ito sa maliliit na paraan na mahirap ipaliwanag, ang kandilang kumikislap, kahit walang hangin, ang pamilyar na amoy na biglang sumulpot o kantang narinig mo na biglang nagbalik sa isang alaala na akala mo'y nakalimutan mo na. Hindi ito mga pagkakataon lamang, ito ay mga marahang mensahe mula sa uniberso, nagpapaalala sa iyo na hindi pa tapos ang iyong kwento. Ang buwan, ang iyong planetang namumuno, ay bumulong sa iyong mga damdamin. Malakas ang hatak nito nitong mga araw, kaya mas nagiging mapagmuni-muni ka, madamdamin, at sensitibo sa enerhiya sa paligid mo. Maaaring napaluha ka ng walang malinaw na dahilan, o bigla kang naging emosyonal kapag tumahimik ang gabi. Ito ay dahil lumalakas ang iyong intuisyon, Cancer. Nakikibagay ka na sa banayad na ritmo ng banal na tiyempo. Kapag tumingin ka sa langit nitong mga gabi, mapapansin mong parang iba ang pakiramdam, mas mabigat marahil, ngunit mas buhay. Ang hangin ay parang may dalang mensahe, ang mga bituin ay tila kumikislap na may layunin, at kahit ang katahimikan ay puno ng kahulugan. Ito ang unibersong inaayos ang mga enerhiya, inihahanda ang iyong landas para sa isang malaking pagbabagong espiritual. Maaaring nararamdaman mo rin ang biglaang pagkapagod o pagkabalisa, parang may hinahanap ang kaluluwa mong hindi mo maipangalan.
Iyon ay dahil naramdaman na ng iyong espiritu ang papalapit na pagbabago. Ito ang katahimikan bago ang banal na paggalaw, isang espiritual na paghinto kung saan tila walang nangyayari, ngunit sa ilalim nito ay may makapangyarihang puwersang unti-unting gumigising. Maraming cancer sa buong mundo ang nakararanas din ng parehong mga senyales, mga paulit-ulit na numero tulad ng labing isa oras labing isa minuto o dalawa oras dalawamput dalawa minuto, mga panaginip na nagkakatotoo, biglaang kilabot, o mga sandaling parang E V. Ito ay mga palatandaan na tumataas ang iyong vibration at mas lumalalim ang koneksyon mo sa di nakikitang dimensyon. Malapit ang iyong mga ninuno. Tinatawag ng uniberso ang iyong pansin. Mapapansin mo ring nagbabago ang oras ng iyong pagtulog, nagigising sa pagitan ng alas dos at alas kwatro ng umaga, na ayon sa paniniwalang Filipino ay oras ng espiritual na paggising. Sabi nga ng ating mga matatanda, kapag nagising ka sa kalagitnaan ng gabi, may espiritong gustong makausap ka. Huwag kang matakot. Sindihan mo ang kandila, bumulong ng panalangin, at makinig sapagkat minsan, ang mga pagpapala ay dumarating sa katahimikan. Marahil hati rin ang iyong puso nitong mga araw, may bahagi mong gustong kumapit, at may bahagi namang bumubulong, bitawan mo na. Ngunit ang katotohanan, Cancer, ay hindi lahat ng pagtatapos ay pagkawala. Ang ilan ay banal na paghinto bago ang mga himala. Ang akala mong nawala ay maaaring nagbabagong anyo lamang. Ang taong, pagkakataon, o pangarap na inaasahan mo ay maaaring bumalik, ngunit sa paraang mas akma sa iyong tadhana. Sa ngayon, nililinis ng uniberso ang iyong enerhiya, tinatanggal ang mga bagay na hindi na nakatutulong sa iyong kapayapaan. Maaaring nakakaramdam ka ng pag-iisa, ngunit hindi ka iniwan, ikaw ay inihahanda. Bawat luha na bumagsak ay nagdidilig sa lupa ng iyong kinabukasan. Bawat sakit, bawat paghihintay, bawat tanong na walang sagot ay lumilikha ng puwang para sa banal na panahon na dumating. Kaya kapag naramdaman mong nagbabago ang hangin, huwag kang mangamba, huminga. Sindihan ang iyong kandila. Ibulong ang iyong pasasalamat. At alalahanin ito, may mga di nakikitang kamay na gumagabay sa iyo, mga espiritong ninuno na nagbabantay, at isang unibersong kailanman ay hindi nakakalimot sa pusong mabuti. Dahil ikaw, Cancer, ay hindi lang nagbabago, umaangat ka. May mga bagay na di nakikita ngunit kumikilos na para sa iyo, tahimik, tapat, at eksaktong nasa tamang oras. Ang mensahe propesya. Cancer, malinaw ang mensaheng nakapaligid sa iyo ngayon, huwag ka munang bibitaw. Kahit pagod ka na sa paghihintay, kahit sinasabi ng puso mong ginawa mo na ang lahat, hinihiling ng uniberso na magtiis ka pa ng kaunti. Dahil ang enerhiyang matagal ng tahimik ay muling gumagalaw. Sa loob ng mga buwan, marahil taon pa, para kang nakulong sa isang emosyonal na pagitan, gusto mong sumulong, pero may di nakikitang puwersang humihila sa iyo pabalik.
Ngunit Cancer, ang paghila na iyon ay hindi parusa, ito ay paghahanda. Nakatayo ka ngayon sa gilid ng isang breakthrough, isang pagbabagong parehong emosyonal at espiritual. Ang hindi mo pa nakikita ay ang katotohanang ang iyong pagtitiyaga ay pinapalitan ng banal na pag-aayos. Marami sa inyo ang nagtatanong, bakit hindi pa nangyayari? Pag-ibig, pagpapagaling, pagkakasundo, o katatagang pinansyal, pakiramdam mo'y lahat ay nasa pause. Ngunit ang katotohanan, ang paghintong iyon ay sagrado. Inaayos ng uniberso ang mga landas, pinagkakahanay ang mga puso, at nililinis ang lumang enerhiyang karmiko bago magsimula ang susunod mong kabanata. Minsan, ang katahimikan ay hindi kawalan, ito ay recalibration. Ang pagkaantala ay hindi kailanman pagtanggi. Isa itong paraan ng uniberso upang sabihin, maghintay ka, inihahanda ko pa ang entablado para sa karapat-dapat sa'yo. Ngayon, halos handa na ang entabladong iyon at ang mga senyales ay darating ng mas mabilis. Maaaring makatanggap ka ng hindi inaasahang mensahe mula sa isang taong akala mo'y tuluyan nang nawala. O madadala ka sa isang pagkakataon na tila pamilyar, parang matagal nang nakasulat sa iyong tadhana. O maaari ka ring magising isang umaga na may kakaibang kapayapaan, alam mong may hindi nakikitang bagay na tuluyan ng kumampi sa'yo. Cancer, ikaw ay anak ng buwan, sensitibo, mapanuri, at likas na nakakaramdam ng hindi napapansin ng iba. At ngayon, ang kakayahang iyan ang magiging pinakamalakas mong sandata. Kapag ang iba ay nagdududa, ikaw ay nakakaramdam. Kapag ang iba ay natatakot, ikaw ay naniniwala. At ang pananampalatayang iyan, kahit sa katahimikan, ay umabot na sa langit. May propesyang umaalingawngaw sa enerhiya ng iyong tanda. Ang nagtitiwala kahit sa gitna ng bagyo, siya ang nagiging sisidlan ng mga biyaya. Ginawa mo iyon. Nagtiwala ka kahit hindi mo alam kung saan patutungo ang lahat. At ngayon, ang bagyong minsang yumanig sa puso mo ay siya ring bagyong maglilinis ng iyong landas. Sa paniniwalang Filipino, kapag biglang nagbago ang direksyon ng hangin o mas maliwanag ang apoy ng kandila, ibig sabihin, ang hangin ay nagdadala ng sagot. Pansinin mo ang mga ganitong senyales dahil tahimik na nakikipag-usap sa iyo ang uniberso. May emosyonal na muling pagkakaugnay na dumadaloy sa iyong enerhiya. May isang espiritu ng tao na nananatili pa rin sa iyong vibration, isang taong hindi tuluyang nawala sa puso mo. Maaaring lumitaw siya sa iyong mga panaginip o paulit-ulit mong makita ang kanyang pangalan. Hindi ito aksidente. Isang karmic loop ang nagtatapos. Ngunit bago mangyari ang muling pagkakaugnay na ito, hinihiling ng uniberso na magpatawad ka, hindi dahil karapat-dapat sila, kundi dahil karapat-dapat kang matahimik.
Matagal mo nang pasan ang mga bigat na hindi talaga iyo, mga pagsisisi, mga paalam na hindi nasabi. Ngayon, panahon na para pakawalan ang lahat, hindi sa pamamagitan ng puwersa, kundi ng pananampalataya. Kapag binitiwan mo ang may tiwala, wala kang nawawala, nililinis mo lang ang puwang para sa mga bagay na talagang para sa'yo. Cancer, may malaking pagbabagong darating, ngunit kailangan ang iyong pakikibahagi. Hindi mo pwedeng kapitan ang mga bagay na binabago ng uniberso. Sa halip, hayaang dumaloy ang sarili mo, gaya ng agos ng dagat na sumusunod sa buwan. May kapangyarihan sa pagsuko, at may mahika sa pagtitiyaga. Tandaan, tubig ang iyong elemento, banayad ngunit di mapipigilan. Kapag nakasalubong ng tubig ang bato, hindi ito nakikipaglaban, dumadaloy ito sa paligid at unti-unting binabago ang hugis nito. Iyan ang iyong sikreto, ang tahimik ngunit makapangyarihang pagtitiyaga. Sa enerhiya ng pagbasa na ito, mas maliwanag ngayon ang liwanag ng buwan sa iyo kaysa dati. Nagdadala ito ng mga rebelasyon. Para sa ilan, ito'y tanda na malapit nang lumabas ang matagal ng lihim, isang pag-amin, isang paghingi ng tawad, o ang pagkaunawa na lahat ng nangyari ay may dahilan. Para naman sa iba, ito ay pagtatapos ng lumang siklo ng emosyon at simula ng panibagong paghilom. At gaya ng isinulat minsan ni Nostradamus, kapag naghahari ang katahimikan, nagigising ang tadhana. Narinig ang iyong katahimikan, Cancer. Ang pagbabagong paparating ay magpapatunay na totoo ang banal na tiyempo. Sa pag-ibig, sa layunin, o sa paggaling, ang dating nakaharang ay muling kikilos. Mabagal sa simula ngunit sabay-sabay sa dulo. Kaya kung nagdududa ka sa iyong landas, itigil mo na ang pag-aalinlangan. Hindi ka nakalimutan ng uniberso. Bawat gabing walang tulog, bawat panalangin bumulong ka ng mahina, narinig ang lahat. Ang mga anghel, ang iyong mga ninuno, at ang mga puwersang di nakikita ay matagal nang inihahanda ang himalang akala mo'y imposibleng mangyari. At malapit na itong dumating hindi sa gitna ng kaguluhan, kundi ng kapayapaan. Hindi sa ingay, kundi sa kaliwanagan. Malalaman mong narito na ito kapag biglang gumaan ang puso mo, kapag ang mga bagay na dating nagpapabigat sa iyo ay hindi na mahalaga, at kapag ang kapayapaan ay tuluyan ng pumalit sa sakit. Cancer, ito ang iyong propesya. Ang paghihintay mo ay hindi nasayang. Papasok ka na sa panahong ang lahat ng nakatago ay mabubunyag, ang lahat ng naantala ay ipagkakaloob, at ang lahat ng nawala ay muling makikita, ayon sa banal na pagkakasunod. Kumapit ka pa. Malapit ka na sa punto kung saan babaliktad ang ihip ng iyong tadhana. Ang punto ng emosyonal na pagbabalik. Cancer, narating mo na ang banal na sandaling iyon kung saan hindi na kayang magpanggap ng kaluluwa mo na ayos lang ang lahat at ayos lang yon. Ang totoo, matagal mo nang pasan ang bigat ng mga damdaming hindi mo masabi. Ngumiti ka habang durog ang loob, nanalangin kahit may pagdududa, at nanatiling matatag para sa lahat, habang walang tunay na nakakita sa iyong tahimik na sakit.
Ngunit nakita yon ng uniberso. Bawat luha mong pinunasan mag-isa, bawat pagkakataong bumulong ka ng, "Panginoon, bigyan mo lang ako ng senyales," narinig ang lahat. Alam mo, ang emosyonal na pagbabalik ay hindi palaging dumarating na may paputok o liwanag. Minsan, dumarating ito bilang isang bulong. Minsan, ito'y ang katahimikan matapos ang unos na muntik nang wasakin ka. At yan ang nangyayari ngayon. Ang bagyo ay hindi dumating para parusahan ka, dumating ito upang linisin ka. Lahat ng umalis sa buhay mo ay hindi pagtanggi, ito ay pagredirect ng iyong tadhana. Balikan mo sandali, Cancer. Ilang beses mong inakalang hindi mo na kakayanin, pero heto ka ngayon, nakatayo pa rin. Mas matatag. Mas matalino. Mas maramdamin sa tamang paraan. Pinayagan ng uniberso ang ilang pagtatapos para maalala mo kung sino ka talaga, hindi kung sino ang ipinaniwala sa'yo ng iba. Matagal mo nang tinatanong, kailan naman ako magiging masaya? Ang sagot, kapag tinigilan mong habulin ang mga bagay na nagpapasakit at sinimulan mong yakapin ang mga bagay na nagpapagaling. Ang enerhiya sa paligid mo ngayon ay nagdadala ng panginginig ng emosyonal na pagbitaw. Panahon na upang magpatawad, hindi lang sa iba, kundi sa sarili mo rin. Patawarin mo ang sarili mo sa pananatili ng matagal, sa sobrang pag-aalaga, sa pagtitiwala sa mga taong hindi nakita ang iyong halaga. Nais ipaalala ng uniberso na hindi ka sirang tao, ikaw ay nasa proseso ng pagiging buo. Bawat peklat sa puso mo ay patunay na ikaw ay nabuhay, nagmahal, at natuto. At balang araw, ang mga peklat na yan ay hindi na sasakit, sila'y magliliwanag. Sa paniniwalang Filipino, kapag umiiyak ka matapos manalangin, ibig sabihin nilinis na ng espiritu mo ang loob mo. Kaya kung napaluha ka habang binabasa o pinakikinggan ito, huwag mo itong pigilan. Iyan ay ang kaluluwa mong naglalaya sa bigat na matagal mo nang dala. Hayaan mong dumaloy. Bawat patak ng luha ngayong gabi ay nagdidilig sa mga binhi ng iyong muling pagsilang. Ilang taon mong hinintay na may makaintindi sa iyong katahimikan, ngunit marahil ito na ang sandali para ikaw mismo ang makaunawa sa sarili mo. Ang kapayapaang matagal mong hinahanap ay hindi kailanman nasa labas, nasa loob mo ito. Cancer, ito na ang iyong emotional rebirth. Ang bigat na nararamdaman mo ay huling alon na lamang ng iyong nakaraan na unti-unting naglalaho. Papasok ka na sa bagong panginginig, isang mundo kung saan ang pag-ibig ay hindi na nakakapagod, ang pananampalataya ay hindi na nakakadismaya, at ang tadhana ay sa wakas gagantimpalaan ang iyong pagtitiis. Kaya huminga ng malalim, punasan ang mga luha, at ibulong sa uniberso. Handa na ako sa susunod. Dahil dito mismo, ngayon mismo, muling magsisimulang mamukadkad ang iyong kwento. Ritual seksyon ng pagpapamalas. Cancer, tinatawag ka ngayon ng uniberso, hindi lang para makinig, kundi para kumilos ng may layunin. Matagal mo nang dala sa puso ang sakit at pag-asa, at oras na upang pakawalan ang enerhiyang iyon at gawing liwanag.
Ang ritual na ito ay tutulong sa iyo upang maipamalas ang kapayapaan, kaliwanagan, at pagbabago, isang banal na hakbang upang tanggapin ang pagbabagong unti-unti nang nagaganap sa iyong buhay. Ngayong gabi, o sa oras na handa na ang iyong puso, ihanda ang sarili para sa isang kandila at asin na ritual, isang sinaunang gawain ng paglilinis na malalim ang ugat sa espiritualidad ng mga Pilipino. Hakbang isa, ihanda ang iyong espasyo. Humanap ng tahimik na sulok sa bahay, isang lugar kung saan ka madalas manalangin o magnilay. Linisin ito ng marahan gamit ang kamay o pamunas na binasa sa tubig na may kaunting asin. Sa paniniwalang Filipino, ang asin, asin, ay sumisipsip ng negatibong enerhiya at nagtataboy ng inggit, sakit, at kamalasan. Sabi ng ating mga ninuno, ang asin, tagapangalaga ng kaluluwa. Ilagay sa harap mo ang isang puting kandila. Ang puti ay sumisimbolo ng kadalisayan at bagong simula. Kung wala kang kandila, kahit simpleng liwanag mula sa cellphone ay maaaring maging tagapagdala ng iyong layunin. Hakbang dalawa, sindihan ang kandila. Habang sinisindihan ang kandila, ipikit ang iyong mga mata at huminga ng malalim ng tatlong beses. Sa bawat paghinga, isipin mong natutunaw kasama ng wax ang lahat ng sakit, takot, at pag-aalinlangan. Sabihin ng marahan. Sa liwanag na ito, pinalalaya ko ang dilim sa loob ko. Tinatanggap ko ang kapayapaan, kaliwanagan, at banal na tiyempo. Damdamin ang init sa iyong mukha, hindi lang ito mula sa kandila. Ito ay senyales ng paggalaw ng iyong enerhiya. Ang apoy ay tumutugon sa damdamin, at kapag ito'y kumislap ng mas maliwanag, ito ay palatandaan na nagigising na ang iyong espiritu. Hakbang tatlo, paglilinis gamit ang asin. Kumuha ng isang kurot ng asin gamit ang kanang kamay at dahan-dahang iwiwisik ito sa paligid ng kandila, paikot. Habang ginagawa ito, ibulong ang iyong layunin, ang totoo mong nais. Pagpapagaling, pagkakasundo, kasaganaan, o katahimikan ng damdamin, sabihin ito mula sa puso. Banggitin. Habang nililinis ng asin na ito, naway luminis din ang aking puso. Ang nakalaan para sa akin ay hindi kailanman mawawala. Pinalalaya ko ang lahat ng hindi na nagbibigay kapayapaan. Sa tradisyong Filipino, simbolo ito ng espiritual na paglilinis, ibinabalik sa lupa ang sakit at pinapalitan ito ng liwanag. Hakbang apat, dasal ng pasasalamat. Pagkatapos ipahayag ang iyong hangarin, ibulong ang isang maikling panalangin ng pasasalamat. Ang pasasalamat ay nagpapalakas ng enerhiya ng pagpapamalas. Sabihin, Salamat, Universo, sa paggabay sa akin sa mga unos na hindi ko maintindihan. Salamat sa bawat pagkaantala na naging proteksyon ko. Ngayon, binubuksan ko ang puso ko upang tanggapin ang tunay na para sa akin. Maaaring maramdaman mong gumaan ang loob, isang buntong hininga, isang alon ng katahimikan, o biglang pagpatak ng luha. Iyan ay ang iyong espiritu na naglalabas ng lumang enerhiya. Hayaan itong dumaloy. Huwag itong pigilan.
Hakbang lima, selyuhan ang ritual. Kapag ilang minuto nang nagniningas ang kandila, patayin ito ng maingat. Tipunin ang asin at tunawin sa isang mangkok ng tubig, pagkatapos ay ibuhos ito sa labas ng bahay o sa lababo bilang simbolo na ang negatibong enerhiya ay tuluyan ng nahugasan. Bago matapos, ilagay ang kamay sa iyong dibdib at sabihin, "Handa na ako sa banal na pag-aayon. Handa na ako sa aking tadhana." Cancer, tandaan, ang mga ritual ay hindi lumilikha ng mahika, gisingin nila ito sa loob mo. Nasa puso mo na palagi ang kapangyarihan, naghihintay lamang na muli kang maniwala. Ang uniberso ay salamin lamang ng tunay mong nararamdaman at pinaniniwalaan. Kaya ngayong gabi, kapag tumahimik na ang mundo at ang tanging naiwan ay liwanag ng kandila, alamin mong naroroon ang iyong mga ninuno, tahimik na bumubulong ng mga biyaya. Ang pagbabagong hinihintay mo ay hindi pa lang paparating, nagsimula na ito. Banal na tiyempo, mensahe ng tadhana. Cancer, ngayong nabuksan mo na ang puso mo sa pamamagitan ng ritual at panalangin, panahon na upang maunawaan mo kung ano talaga ang nangyayari sa likod ng tabing. Lahat ng naranasan mo, ang sakit, ang paghihintay, ang katahimikan, ay bahagi ng banal na tiyempo. Hindi sumusunod ang uniberso sa oras ng tao, ito ay gumagalaw ayon sa pagkakaayon ng enerhiya. May dahilan kung bakit natagalan ang mga bagay kaysa sa inaasahan mo. Hindi ka pinabayaan, inihahanda ka. Hindi kailanman ipagkakait ng uniberso ang mga bagay na para sa'yo, Cancer. Ipinagpapaliban lamang nito hanggang sa sapat na ang lakas mo upang tanggapin ang biyaya. Ang mga sandaling inakala mong pagtanggi ay, sa katunayan, pagtuon sa mas dakilang tadhana. Ang banal na tiyempo ay hindi tungkol sa paghihintay, ito ay tungkol sa pagtitiwala. Ito ang bulong na nagsasabing, kahit hindi ko pa nakikita ang resulta, alam kong may gumagalaw para sa akin. Tinahak mo ang mga anino at natutunan ang sagradong sining ng pagsuko. At ngayon, ang iyong pagtitiyaga ay nagiging bunga, nagiging pagpapamalas. Balang araw, kapag lumingon ka, mapapagtanto mong ang bawat panalangin tila hindi sinagot ay proteksyon pala. Ang taong umalis, kailangan talagang umalis upang mabigyan ng puwang ang tamang enerhiya. Ang pagkakataong nawala ay hindi kabiguan, iyon ay ang unibersong nagsasabing, hindi ito, may mas mainam para sa'yo. Sa paniniwalang Filipino, palaging sinasabi ng ating mga nakatatanda, ang hindi para sa'yo, kahit anong pilit, alis din. Pero ang para sa'yo, babalik kahit ilang bagyo ang dumaan. At iyan, Cancer, ang iyong banal na pangako. Inaayos na ng uniberso ang mga landas upang maibalik sa iyo ang mga bagay na nakatakda sa iyong kaluluwa, pag-ibig, kapayapaan, kasaganaan, at paggaling. Muling umiikot ang gulong ng tadhana, at sa pagkakataong ito, pabor ito sa iyo. Maaaring hindi mo pa nakikita ang buong larawan ngayon, pero malapit mo nang mapansin ang maliliit na himala, isang tawag na magbabago ng lahat, isang biglang pakiramdam ng kapayapaan, o isang panaginip na tila may mensaheng hatid. Iyan ay mga kumpirmasyong dumarating na ang iyong banal na sandali. Huminga at magtiwala.
Huwag magmadali. Huwag habulin. Hayaan mong dumaloy ang mga bagay papalapit sa iyo. Gaya ng alon na laging bumabalik sa dalampasigan, ang tunay na nakaugnay sa iyong kaluluwa ay tiyak na makakabalik. Kailangan mo lang manatiling bukas at maniwala. Hindi kailanman nahuhuli ang uniberso, Cancer. Lagi itong dumarating sa tamang oras. Kaya ngayong gabi, habang nagpapahinga ka, ibulong mo ito sa iyong sarili. Ako ay nasa ganap na pagkakaayon. Ako ay payapa sa banal na tiyempo. Ang nakalaan para sa akin ay papalapit na. At pagkatapos, ngumiti ka dahil ang pagbabagong hinihintay mo ay hindi na nasa malayo. Ito ay nangyayari na sandali kada sandali, hinga kada hinga, ginagabayan ng mga bituin at ng buwan na palaging nagbabantay sa iyo. Cancer, habang dumarating ka sa dulo ng mensaheng ito, huminto ka sandali at pakinggan ang tibok ng iyong puso. Ang ritmo nito, banayad, matatag, buhay, ay patunay na nalampasan mo ang bawat pagsubok na minsang nagtangkang sirain ka. Nais ipaalam sa iyo ng uniberso na hindi ka nakalimutan. Ang katahimikang tiniis mo ay hindi kailanman walang laman, ito ay punang banal na paghahanda. Bawat luha, bawat pagkaantala, bawat panalangin tila walang tugon, lahat ng iyon ang humubog sa kaluluwang meron ka ngayon, mas matatag, mas marunong, at ganap ng handa sa mga biyayang darating. Habang minamasdan ka ng buwan ngayong gabi, naway gabayan ng liwanag nito ang iyong puso tungo sa kapayapaan. Naway ang bawat sugat ay maging karunungan, ang bawat paghihintay ay maging gantimpala, at ang bawat pagdududa ay maging tiwala sa banal na kalooban. Ibulong mo ito ng marahan. Pinalalaya ko na ang nakaraan. Binubuksan ko ang puso ko para sa bago. Handa na ako sa pagkakaayon, handa na ako sa aking tadhana. Hindi aksidente na narinig mo ang mensaheng ito, Cancer. Tinawag ka talaga upang marinig ito. Dahil dumating na ang oras mo.